Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan. Pag may problema tayo, tayo lang di naman na magtutulungan. Di pwedeng may maiiwan. Lahat kasama pag may kasiyahan. Kaya sa... Charot. <laughs> Yo, what's up sa inyo mga kaRaidar? Welcome back again sa aking channel. <laughs> Aray ko. So yun, kung bago pa lang kayo sa aking channel mga kaRaidar, please don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa aking mga latest uploads. So biyaheng FOOD Panda ulit tayo mga kaRaidar. Continuation ko lang to ng, ano, ng actual tutorial ng step by step process natin sa may FOOD Panda. Yun, continuation ko lang naman ng biyahe to. Ikapin ko muna to. Let's go. Samahan nyo lang ako mga kaRaidar. Diyan lang kayo. Then enjoy. Enjoy the view. Enjoy the pollution. Enjoy nyo lang ang weather. <laughs> Alright. Uh, good. Let's go. Deliver natin ang first booking. <laughs> Third booking na natin to mga kaRaidar. Oh my goodness. I-deliver na natin. Let's go. So yun. Sa mga supporters natin dyan, sa mga subscriber natin dyan mga kaRaidar, pasensya na kayo. Nanghihingi ako ng pasensya sa inyo dahil madalang lang ang pag-upload natin ng video, no? Ikakasal na kasi ako mga kaRaidar, kaya ayun, marami akong inaasikaso mga papeles. Tapos ang ganap ng kasal namin ay dun pa sa may Mindoro, no? Kaya ayun, may nahihirapan ako uh, ipagsabay yung pag-aasikaso natin ng mga requirements, tapos yung pagbablog, pagdi-deliver, yung pag-edit, medyo ano, uh, hassle. Tapos may trabaho pa ako, 'di ba? So yun, nagkanda patong-patong na, kaya ayun, sobrang tagal, sobrang layo ng pagitan ng pag-upload natin ng video. Humihingi ako ng mga pasensya, ng mga pasensya. Humihingi ako ng pasensya at ayun, madalang lang tayo mag-upload. Kaya sa mga ano natin dyan, uh, mga nag-aantay ng mga uploads natin, pasensya na kayo dahil ayun nga, madalang lang. Sorry na agad. Ew eh. <laughs> Ganun talaga ang pagiging lalaki. Dapat pinapakasalan natin mga babae. Ganon! <laughs> Up. Opo, sir. Opo, sir. Reuben? Ayun, sakto, nag-antay si sir. Oo. <laughs> Nakaduman sa kabila eh. Ayun, picturean ko lang sir, wait lang. Ito lang. Ayun. Paid online naman na, no. Okay na sir. Okay na sir, thank you.
Alright, dalawang paid online na. Diba? Angas ng customer talaga. Ito lang talaga maganda sa FOOD Panda. Charot. <laughs> Yung nag-aabang ng customer sa atin, sila na yung nag-aabang. Kasi sa LALAMOVE, nagde-deliver ako dito, tinatawagan ko pa sila. May pagkakakilanlan naman tayo kasi may damit na tayong FOOD Panda. Online lang. <laughs> Ewan ko kung may available na. Kasi ngayon na lang ulit ako nakapagbiyahe. Ewan ko kung may available ng uniform, no? Si FOOD Panda. Check ko nga. <laughs> Hindi alam eh, no? Sayang naman kasi kung may available na. Tapos hindi tayo kukuha. Rider equipment. Sold out pa rin talaga. T-shirt lang talaga available. three forty. Mahal kasi t-shirt tas three forty. Gusto ko sana yung package na. May package kasi sila eh. Kaso hindi rin available. So yan, balitaan ko kayo mga ka-rider kapag nakakuha na tayo ng panibagong booking natin. Let's go!
Meanwhile.
Alright, pinasukan na naman tayo ng booking dito sa Bibinis. Malayo na naman tayo sa ating pick up point. three point one kilometers mula dito sa may B C D A papuntang McKinley, Venice, Jollibee. Okay na yan, let's go! Init!
A few inches later.
Baka may parkingan ng mga motor. Pero, ready to be picked up na. <laughs> Sakto lang. Ating gawi, maglalakad. Oh, why, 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 it's a beautiful day. FOOD Panda Bikers. Let's go. It's a beautiful day. Alright. Mukhang malapit lang tayo. Dito lang. <laughs> Kabilang kanto lang. The Morgan Residence. Eh, eh, eh. FOOD Panda po. Tae, sorry. <laughs> Sobrang tagal kasi ng ano, drop off natin kanina. Nakalimutan ko na i-clip. So, dito na tayo next booking natin. Nandito na tayo sa may pick up point. <laughs> Pasensya na. Sorry, sorry. Mine fault, mine fault. Hey, saan to? Kunin ko na tong isang mga ka-rider. Pick upin ko na muna. Let's go.
Meanwhile.
Alright. Na-pick up na natin mga ka-rider. Hindi ko na nakuha ng clip kasi dito lang naman, oh. Kasi tatanggalin ko pa yung camera. <laughs> Medyo hassle. Ito lang, oh. Yan lang, oh. Huwag na kayo magtapahin, oh. Cloud It's. Let's go. two point six kilometers papuntang drop off point. Uy, uy, uy. Hindi pa nakalaki yung ano. Wait lang.
Let's go. Drop off naman natin mga ka-rider. Hindi ako masyado nakakapagkuha ng clip sa pick up point o drop off. Yung drop off kasi kanina nakalimutan ko na kasi sobrang medyo natagalan lang kasi kalipatan ng tuktok. <laughs> Tapos dito naman sa may pick up natin ngayon, hindi ko na nakuhanan kasi medyo hassle kapag tatanggalin ko pa yung camera natin sa helmet, diba? So ayan, drop off na muna natin to. Ituloy-tuloy lang natin, no? Let's go! Food Panda! Food Panda! Beans! Sir, picturean ko lang, sir, ah. Okay, thank you. Okay na po, okay na po. Thank you. Alright, diba? Nag-aantay siya. Okay, one twenty-six, dalawa. Dalawang ano? McKinley, tas dalawang drop off. Pwede na yan. Accept na natin yan. Double run. Alright, let's go na. Double run tayo mga ka-rider. Thanks. Thanks. Parang ano lang siya, parang yung drop off niya is magkatabi lang din. Tapos pumasok sa akin yung booking. Oh my God, ganda. Sana ganun lagi. <laughs> Let's go.
A few inches later.
thirty tsaka thirty-two. Ay, thirty, tama, thirty-two. Thank you. Okay, ito na. Ah. So, ayan. Okay na. Safety na siya dyan. Let's go. Kapagod. Pagod talaga dito sa Binis. <laughs> Walking delivery. So, ayan. Balitaan ko kayo mga ka-rider. three point one kilometers papunta ng drop off simula dito sa may Binis. Oh my goodness. Let's go. Block eighteen. Block fifteen. Dito tayo sa may fifteen nineteen. Food Panda, sir? Palay. Kay Charmaine po. Wait lang, sir, ah. one fifty-nine, sir. Kunin ko muna. Sakto na to. Sige po. Okay na yan. Number mo, thirty-two. Picturean ka lang, sir. Ito lang, dito lang. Ayan. Thank you po. Okay na po. Thank you. thirty-two. Tama. Charmaine. thirty-two. thirty-two sa kanya. Next. thirty meters. three hundred meters lang. Ikot lang tayo. Ikot lang tayo sa kabilang kanto. Oh, di ba? Angas. Angas tig. Huwag lang wrong address. twenty-nine. Ito. thirty. Jewel po. Jewel. Hindi po dito. Saan po yung thirty? Kay Jewel po. Sa taas. Thank you po. Ayun. Paid online. Picturean ko na lang, ma'am. Wait lang po.
Ito lang ma'am. Kahit yung ano lang. Ito lang, tanggalin ko na nga. Ito lang. Thank you po. Ay, thank you ma'am. Thank you po. Alright, may tip tayo. Binigyan tayo ng tip ni ma'am. Thank you ma'am. <sighs> Alright. Diba? <laughs> Tuloy-tuloy lang to at walang titigil. Problema ay tapos na. Charot. Kain muna ako sa housing mga ka-rider. Nagutom na kasi ako. Siguro ano lang, thirty minutes yan. thirty minutes lang oh. Pagbigyan nyo na ako. Gugutom na ako eh. Post request. Kain muna tayo. Let's go.
One hour later.
Alright. Hindi pala alright kung mamalasin ka nga naman. <laughs> Ang pick up natin sa McKinley din, ang drop off natin dito sa may housing. Grabe. May mga gantong issue pala si Food Panda, no? <laughs> So yung drop off natin dito sa may housing lang banda. Tapos pipick upin natin yung pagkain or yung foods dun sa may McKinley. Di ba? Matindi ta, prank. S N R pa dadalhin natin. Malaking pizza pa ata to. Let's go. Bahala na si Batman. <laughs> Alay, kinuha ko rin eh. Kasi wala lang. <laughs> Trip ko lang. <laughs> four kilometers papuntang pick up point sa may vendors natin. Then another four kilometers ulit pabalik dito sa may customer natin. Bali, total of eight kilometers sa halagang eighty-one pesos. My goodness. Ba't may mga gantong issue ka, Food Panda boy? Walking again. Puntang Binis. S N R pala. Binis na nga ito eh. S N R ulit. Mong lagod na yun. Alright na. Okay na yun. <sighs> Hindi ko na siya nakuha ng clip mga ka-rider kasi ayun nga, malaki nga yung pizza na dala natin. Tapos meron pang extra na parang parmesan cheese ata yung chop. Tapos fries. Hindi na kinaya ng powers ng kamay ko. So yun. Drop off na muna natin to mga ka-rider. Let's go. Hi kayo sir. Wait lang sir ha. Sir, sir, pakuha nga po. Wait lang sir, meron pa. Picturean ko lang sir, wait lang po. Thank you. Thank you po. Alright, nakakuha tayo ng booking dito sa may Apo Bay. Hindi ko alam kung restaurant ba siya or fast food or bahay lang siya. Parang bahay lang kasi. <laughs> So yun, pick upin na natin to mga ka-rider. Oh my goodness, isang oras na lang tayo dito. seven forty-five ala ata tayo no. Isang oras at forty-five minutes, ganun. <laughs> Let's go. Dito. Ba, parehas lang tayo ah. Food Panda ka ba? Panda ka rin pala. Ah, karamihan ng Food Panda dito ah. Dami din palang Food Panda dito.
A few moments later.
Alright. <laughs> Bale mga ka-rider, ah, yung booking natin ngayon ay first split, no? Hindi kaya ng isang Panda rider na i-deliver yung lahat ng order ni customer. So, in-split siya sa tatlo. So, bali tatlong rider kami ngayon. Itong nasa harap natin, no, yung dalawang rider na FOOD Panda. Ah, kasama natin yan, no? So, yun. Ganun pala pag-split. Mag-aantayin daw talaga kami. So, itong nasa unahan is siya yung unang ano, um, siya yung unang dumating, which is ano siya, parang secondary siya. Itong nasa gitna is yung primary. Bali, siya yung kukuha talaga ng ano, ng i-deliver namin. Siya yung magpi-pick up talaga. So, kailangan inantay muna namin siya bago namin kunin yung i-deliver namin ano, foods or item or ano, ano ba tawag dito? Essentials? <laughs> Basta yon. So, for ano kami, split, no? First time. <laughs> Ngayon lang din ako nakalabas dito. Ano ba to? Ah, mas mabilis. Oh, dire-diretso lang kami, oh. Ayun, oh. Magkasama pa si nanay at tatay, no? <laughs> Duo daw sila lagi. Bali, puro ano kami, parang puro galon kami ng tubig. Parang Wilkins, yung pang Wilkins na ano, lagayan na galon. Bali, apat na galon yun, tig-isa sila, tapos sa akin dalawa. Aray, kawawa. <laughs> Nakalalamove bag naman ako, kaya okay lang. No? Wala namang problema yon. Kasi sa kanila kasi FOOD Panda bag yung gamit nila. So, hindi kasi ganun kalakihan yung bag ng FOOD Panda. Tapos, etong LALAMOVE naman is malaki talaga yung bag ni LALAMOVE. Nagkasya talaga yung dalawa sa akin. Magkasama talaga kayo lagi magbiyahe.
Oo.
Ah, ilang taon na kayo niyan? Taon na rin, taon? Huh?
Ako na, two years. Eh, pambira na kami ngayon eh.
Ha?
Bira na. Pasok na eh.
Bira na?
Pasok.
Ah, okay yan.
Paano na kami, pag Sabado, Linggo, Friday, pa.
Kaya pala kilala na din kayo niya. Sabi, ah, sila ate, mag-asawa. <laughs> Diba? Magkasama na talaga daw sila. Diba? Sama-sama tayo. Huh? Ang kanta yun. <laughs> Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan. Pag may problema, sala sa... Ay, mali. <laughs> Baka hindi marunong magkanta po. Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan. Pag may problema tayo, tayo lang. Di naman na magtutulungan. Di pwedeng may maiiwan. Lahat kasama pag may kasiyahan. Kaya sa... Ay, charot. <laughs> Angas ng ganito, no? Pag ano, split. <laughs> Para may rides kayo, eh, no? <laughs> Parang may rides lang ah. <laughs> Paid online? Ito po.
Share, share na lang po kayo.
Ay, thank you po ma'am.
Sige po.
Ma'am, thank you po.
Bigyan mo ko thirty. twenty tayo.
Tigbe bente.
May thirty ka. Sampu.
Thank you. Ingat po, ingat. Ingat. Oh. <laughs> Angas. Pare-parehas kaming kumita. Parang nag-rides lang kami. Ang ganda nito yung malayuan eh, no? <laughs> Ay guys, sa LALAMOVE. Yung Taguig to Quezon, ganyan, di ba? Layo. Rides talaga. Kaso malapit lang eh. <laughs> Wala pang five kilometers. So, ayan mga ka-rider. Naka-experience tayo ng split booking. Automatic na pala yun siya kapag alam ng Panda Rider na hindi talaga kaya sa isang ano, sa isang rider yung foods or yung i-deliver, yung i-deliver natin. Ah, uh, eh, automatic na i-split na yung booking, no. So, ilang rider na yung bibigyan niya ng booking na magpapagsasam-, papagsama-samahin niya. Ang tawag doon. <laughs> Papagsama-samahin niya yung mga rider. Tapos, yun na, mag-rides na sila. Angas yun, nakaka-enjoy lang. Balitaan ko na lang kayo mga ka-rider sa next booking natin. Let's go!
A few moments later.
So, ayan mga ka-rider, nakakuha na tayo ng booking at nakuha na natin yung pagkain dito sa may McDonald's F T I. Alright. Uy, ano yun? Ito pala yun, putek na yan. Kala ko may lumalaglag sa akin. Yun pala, skateboard buisit. <laughs> Panda, sir?
Saan
Ah, ah. Sir. Picturean ko lang, sir. Ah. Kahit yung ano lang, yung pagkain lang. Thank you. Malapit na tayo matapos dahil alas siyete na. Meron na lang tayong forty-five minutes. Pero makakarami pa tayo niyan. Tiwala lang. Let's go. Balitaan ko kayo mga ka-rider kapag may another booking na naman tayo nakuha. Oh my goodness. Alright. <laughs> Pinasukan pa tayo ng booking. Oh my goodness. seven thirty na mga ka-rider ngayon. Ngayon pa lang tayo pinasukan ulit ng booking, no?
Panda yan.
Food Panda po. Kaizen po. Ayun.
Saan dumaan niya dito?
Dito sa may iskinita. Pakanan, pakaliwa dyan. May daan ba dito? Pakanan? Ah, sige, dyan na lang ako pa-exit. Doon ako galing sa may ano eh, Bravo eh. Ang tawag dito sa may Triumph.
Kasi dito malubak eh.
Kaya nga, <laughs> gulat ako, ano, Rock Road pala. Paid online.
Dito kayo, di ba? Kanan.
Ah, ah.
Diretso. Tapos unang kaliwa, yun na yun. Dire-diretso. Manalili na yun.
Ayun, sige. Yung diretso school ba yon?
Ah,
Ayun.
Picture ko lang sir, kahit ito lang. Ayun, thank you. Thank you po. So yun. Hindi ko lang kung pasukan pa tayo ng booking mga ka-rider dahil seven forty-one na. Basta palabas ng school. Signal. Ah, dito pa ganito.
Dito, tas kaliwa ka.
Thank you po. Siguro uh, sa Audreyville na lang muna tayo mga ka-rider. Habang wala pa naman. So ayan mga ka-rider, naka eleven bookings tayo for today. Then ayun nga, nag-start tayo ng mga twelve thirty na ng tanghali, no? twelve thirty P M na tayo nag-start. Hanggang seven forty-five lang tayo, no? So yun, naka eleven bookings tayo. Then ang kinita natin ngayong araw mga ka-rider is six hundred ninety-eight point zero seven. point seven, ganon. So yun, ayun yung mga kinita natin ngayong araw, eleven bookings. Then naka six hundred ninety-eight, six hundred ninety-eight tayo point zero seven. So ayun mga ka-rider, yun lang muna sa ngayon. Sana nag-enjoy kayo. Sana may mga natutunan kayo ngayong araw mga ka-rider. At yun na nga, nakapag-experience na naman tayo ng bagong scenario natin dito sa may FOOD Panda, which is yung split booking nga, no? At napakasarap ulitin ng mga ka-rider dahil nga nagkakaroon tayo ng mga friends or ng makaka-rides, diba? Parang biglaang rides lang gano'n. <laughs> At the same time, nagkakaroon tayo ng mga panibagong kaibigan, diba? Angas. So maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin, no? Lalo na't naglipat tayo sa may FOOD Panda. Pero ayun nga, hindi natin iiwanan yung LALAMOVE natin. Magbabiyahe pa rin naman tayo doon kapag nagkaroon ulit tayo ng time. Next, next time na magkaroon tayo ng time na magbiyahe, maglalamove ride, maglalamove naman tayo, ano? So ayun, hanggang dito na lang natin tatapusin ang vlog natin for today mga ka-rider. Maraming maraming salamat na naman sa mga nag-ubos ng kanilang mga oras para matapos ang vlog natin for today. And muli, nagpapaalam si Rider M T V. Ride safe and peace out!